Grabe! V P Sara pinagtawanan ni Usec Castro. Ang tanong, bakit nga ba niya pinagtawanan si V P Sara? Well, tutok lang mga kaibigan para hindi kayo mabitin at mahuli sa balita at malaman nyo ang buong istorya. Nagsimula ang issue na to mga kaibigan nung sumagot si V P Sara regarding sa issue sa West Philippine Sea at saka nung sinabihan siya ni B B M na pro-China siya. At dahil doon mga kaibigan, decoded V P Sara doon sa issue na yon at doon siya pinagtawanan. Ang tanong dyan, ano ba ang sinabi ni V P Sara doon na kanilang pinagtatawanan? Yan po. Pero bago ang lahat, panoorin muna natin ang video ni V P Sara kung ano ba talaga ang buong pahayag ni V P Sara regarding sa issue sa West Philippine Sea at saka sa pagtawag ni B B M sa kanya na pro-China. Ito na po ang video mga kaibigan.
Samantala, sa ibang balita naman po, may buwelta si Vice President Sara Duterte laban kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior matapos siyang tawaging pro-China ng punong ehekutibo. Narito ang balita ni Jason Rubrico.
Hindi nila dapat ako pinapasagot kung pro-China ako. Sagutin niya yung tanong ko. Where is the independent foreign policy that is required by the Constitution?
Yan ang tanong ni Vice President Sara Duterte laban kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior kasunod ng pahayag ng Pangulo na ang mga Duterte umano ay pro-China. Matatandaan na kwinestyon ng bise ang naging desisyon ni Marcos na payagan ang pagde-deploy ng Typhon missiles ng Estados Unidos sa bansa, isang hakbang na aniyay lalo lamang nagpapalala sa tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China. Ngayon, pinagpapaliwanag ni V P Sara si Marcos sa mga Pilipino kung papaano ipatutupad nito ang independent foreign policy na itinakda ng konstitusyon.
Huwag nilang uh, pasagutin yung nagtatanong na sasabihin nila ako ay isang uh, pro-China person.
Pro-China.
Matagal na nila yan na narrative uh, na pro-China ako. I'm not pro any country at all. Ang sinasabi ko lagi, we need to
Yan po. Doon kinoted nila si V P mga kaibigan nung sinabi ni V P na I am not pro any country at all. Yan na word mga kaibigan ang kinoted ng kritiko niya. Wherein pa-, panoorin natin ang video mamaya kung paano nila ito Pinag-usapan at pinagtawanan. Well, ituloy muna natin ang video ni V P Sara.
Develop, we need to maintain, and uh, we need to level up our relations with all countries. Uh, hindi lang uh, sa China.
Hindi
Ayan. So yun na nga mga kaibigan. Friends to all, enemies to none. Yun naman talaga ang quote dyan, di ba?
kinaila ni V P Sara na may mga hamon sa relasyon ng Pilipinas at China, lalo na kaugnay ng arbitral tribunal ruling sa West Philippine Sea.
Mm.
Ngunit ang tanong niya, bakit tila kampi naman ang administrasyon sa Amerika?
Mm.
Kumbaga, may problema tayo sa China. So bakit tayo kampi sa U S?
Mm.
Parang magkaroon ka naman ng dignidad uh, as a country.
Mm.
Huwag yung parang magtago ka sa saya ng iyong nanay.
<laughs> Kaninong saya yun mga kaibigan?
Hindi. You stand
Saya ng Amerikano!
on your own and face China with regard to your issues in the West Philippine Sea.
Mm.
You don't lean towards another superpower and say na, oh, please help me because he is bullying me.
Mm. Mm. Oh, di ba?
Yun.
Binigyang diin ng Vice Presidente na dapat panatilihin ng Pilipinas ang maayos na ugnayan hindi lamang sa iisang bansa kundi sa buong pandaigdigang komunidad.
Isang, mm. Ayan. Ayan po, klarong-klaro mga kaibigan. Ang pahayag ni V P Sara mga kaibigan, uh, sa aking pagkakaintindi, ang gusto ni V P Sara, kaya sinabi niya na, I am not a pro to any country. Sa aking pagkakaintindi mga kaibigan, ang gusto mangyari ni V P Sara ay neutral siya sa lahat ng country mga kaibigan. In other words, ayaw niyang may isang country na parang paborito ba? Paborito, paborito, parang ganon. Gusto niya neutral siya. Kaya nga, mayroong kataga dyan si Tatay Digong dati, di ba? Sabi ni Tatay Digong na, friends to all, enemies to none. Yan ang ibig sabihin dyan. Kaya, yung sinabi ni V P Sara dyan, na gusto niya maging neutral sa lahat ng country, kasi nga gusto niya na maging friends lahat, maging kaibigan. Wala yung, wala yung tipong, katulad ngayon sa sitwasyon natin ngayon, kinakalaban ng China, dumidikit sa Amerika. Ayaw ni V P ron. Kaya nga meron tayong foreign policy na ano eh, independent policy, di ba? Yun ang kini-question ni V P Sara ngayon sa kang B B M, pero hindi pa rin sinasagot mga kaibigan. Di ba? Yun ang pahayag ni V P. Yun ang ano ko, pagkaintindi ko mga kaibigan sa pahayag ni V P. Tama ba yun? Tama ba yun ang pagkaintindi ko mga kaibigan na ang gusto ni V P, neutral siya sa lahat ng country. Kasi nga ang gusto niya, friends to all, enemies to none.
Tama ba? Tama no? Well, but anyways, yun ang ating pagkaintindi sa pahayag ni V P Sara. Well, sa next video na aking ipapakita sa inyo mga kaibigan, ito ay pahayag o komento ng kanyang mga kritiko. Pakinggan natin kung paano nila kinoted si V P Sara regarding sa pahayag na I am not a pro to any country, mga kaibigan. Pakinggan natin ang kanilang pagkaintindi. Ito na po ang video at panoorin natin. At ito na po ang video mga kaibigan. Ayan po, ginawang guest po si Usec Castro sa isang, actually ano siya, parang media din to, pero hindi ko na inano yung pangalan. Kaya pakinggan natin yung kanilang pag-uusap at kung paano nila panagtawanan si V P Sara.
Aba, matindi!
Gaya ng sinabi mo, no, lalo na sa may issue ng West Philippine Sea. Kasi nga may comment dun si Vice President Sara Duterte eh, about hindi <laughs> nga pro-China, pro-Philippines.
Hmm. Hmm.
Ah, kanina lang, sorry ha, singit ko to.
Hmm.
Kasi kanina lang may nakita akong quote card eh. Sabi niya, she is not pro any country at all. Naisip ko, alam niyo ba ibig sabihin ng salitang not pro any country at all? Ibig sabihin, pati sa Pilipinas.
Hindi ko nakita 'yon, ulit.
Narinig niyo rin guys, sabi ng lalaki, not pro to any country. Ano ba yan, pati Pilipinas? Ano ba yan, pati Pilipinas?
Aba, matindi!
Di ba? Tuloy natin.
Ulit, sino yung may quote card, siya?
Ah, sino yung may quote card siya?
Siya eh.
Ah, siya eh. Alam niyo sino pag-usapan na, si V P Sara. Okay, tuloy natin.
Sino?
Ang, si V P Sara Duterte,
V P Sara?
Mm.
ang I'm, I'm not
Okey, ano ayan sige.
Oh.
pro any country at all. Yun ang sinabi niya.
Mm.
I'm not pro any country at all. Kaya naisip ko, alam
<laughs>
Mm.
niyo ba yung sinabi niya?
Oh.
Oo nga.
Eh, di ba yung issue naman natin, di ba,
Oh, tinanong niya. Tinanong ng lalaki kung tama ba daw ang sinab tama ba daw ang sinabi ni V P Sara? Naintindihan ba daw ang sinasabi ni V P Sara? Ah, yan ang tanong niya. Well, sasagot dyan si Usec Castro mga kaibigan. Panoorin natin.
sa West Philippine Sea, eh, makailang beses ka ba na, natanong ni Eden noon na bakit daw tayo pinupush yung ano, yung narrative ng U S <laughs> sa West Philippine Sea?
Oo, 'di ba? Unang-una hindi gusto kong balikan yung sinabi na no hindi siya ano, pro no pro country at all.
I am not pro any country at all.
Eh, ba Oh. Oh, 'di ibig sabihin wala kang loyalty sa bansa mo? Sarili
Same sila, same sila ng utak guys, no? Same sila. Oh. V P Sara, wala ka daw loyalty sa sarili mong bansa dahil sinabi mo na I'm not pro to any country. So in other words, ang pagkaintindi nila pati Pilipinas.
Aba, matindi!
<laughs> At tuloy natin.
mong bansa?
Yun nga eh.
Eh, ba- balik nga ulit natin.
Mahirap yun. Oh, 'di ibig sabihin wala kang loyalty sa bansa mo? Sarili mong bansa?
Yun nga eh.
Mahirap
Sabi ng lalaki, yun nga eh.
Yun. Mahirap yun. Kasi, eh, basta kinanta natin ang ating Lupang Hinirang, makikita mo nang mamatay ng dahil sa'yo.
Ah, ah. Oh.
Mm, mm.
'Di ba?
Mm-mm, oo, oo.
Tapos ikaw hindi ka hindi ka pro-Philippines.
Tama. <chuckles>
Oh, V P Sara, hindi ka daw pro-Philippines. <laughs> Ano masasabi nyo, guys? Hindi daw pro-Philippines si V P Sara kasi sinabi ni V P Sara na I'm not pro to any country. At, at sabi ng dalawa dyan, pati Pilipinas. <laughs> Paki-comment sa baba mga kaibigan. <laughs> Tama ba yung mga sinasabi nila?
Delikado siya. Delikado
Ano niyo guys? Sabi ni Usec Castro, delikado si Bibi. Walang loyalty sa Pilipinas. <laughs> Tuloy natin.
Mm.
maging leader yan ng bansa.
Oh, uh, balik ulitin natin.
Kung Delikado siya. Delikado maging leader yan ng bansa.
Mm.
Oh, V P Sara, delikado ka daw maging leader ng bansa kasi wala kang loyalty sa Pilipinas. Hindi mo daw tinutukan yung kantang ng dahil sa'yo, mamatay ng dahil sa'yo. Oh, ayun. Dahil sinabi mo na, I am not a pro to any country at all. Kaya sinabi lang hindi ka loyal. Delikado ka maging leader ng Pilipinas. <laughs> Agree ba kayo dun, guys? My God!
Kung pinakamataas na posisyon pa ang hahawakan niyan, hindi niya mahal ang Pilipinas.
Oh, hindi niya mahal ang Pilipinas, sabi ni Usec Castro mga kaibigan. Quoted yan.
Katakataka yun.
Mm. Katakataka nga. Nagtataka din kami. Ba't ganun ang pagkaintindi nyo? <laughs> Abogado ka. Ordinaryong Pilipino ako. Pero ang pagkaintindi ko, ang point ni V P Sara, not pro to any country. Ang ibig niyang sabihin, neutral siya sa lahat ng country. Wala siyang dinapdapigan sa Bisaya pa. At it doesn't mean na hindi siya pro-Pilipinas. Taga-Pilipinas nga siya eh. Di ba guys? Oh, paki-comment. Tama ba si Usec Castro na sabihan si V P Sara na delikado siya maging leader? Hindi siya loyal sa Pilipinas. Dahil nakutid siya na nagsabi na I am not a pro to any countries. Sabi na nga ng lalaki, naintindihan ba ni V P Sara ang kanyang sinasabi? Ibalik natin ang tanong sa kanya. Naintindihan mo rin ba ang sinasabi ni V P Sara o hindi?
Ayan. Di ba? Tuloy natin.
Ala alarming, actually hindi siya katakataka,
Eh,
Oh. Hindi katakataka. Very alarming mga kaibigan, sabi ni Usec Castro mga kaibigan. V P Sara, very alarming ka daw. Hindi ka loyal sa Pilipinas, paano na lang kung hahawa ka pa, maging presidente ka daw. Mm, yan ang komento ni Usec Castro <laughs> mga kaibigan.
alarming.
Oh. Ayan po. So very alarming daw. Very alarming. Delikado maging leader. Hindi loyal sa Pilipinas. Yon ang dahilan mga kaibigan, doon nila kinoted si V P Sara. Kinoted siya doon. Sabi nila, if you are not a pro to any countries, you are not you are not loyal in the Philippines. You are danger to be a leader in this country. <laughs> Sabi ni Usec, no? Grabe, no? Grabe talaga. Grabe, no, mga kaibigan? As in. Natatawa ako. Kasi, hindi naman tayo abogado. Nakatapos lang tayo ng college. Pero, base sa pagkaintindi ko sa sinabi ni, uh, ni V P Sara, ang point lang naman ni V P doon na gusto niyang ipahayag sa buong mundo na if ever ako ay maging isang leader or maging isang presidente ng isang bansa, lahat kayo gusto ko friends. Kaya kung ano man yung mga issue-issue dyan, kung may hagwa, kung for example, may hidwaan ang U S tsaka China, walang pakialam si V P Sara dyan. Gusto niya neutral. Gusto niya friend si China, friend si U S A. Ganun ang independent policy ni V P Sara. Yun ang point niya sa sinabi niya na I am not, I am not pro to any countries. Tapos yung pag-intindi ng dalawa, sinama pa talaga ang Pilipinas sa sinasabing <laughs> I'm not pro to any countries. Parang sinasabi nila, pati Pilipinas hindi ka pro. Delikado ka maging leader. Which is pahayag ni Usec Castro. Ang tanong dyan, bakit nila, hindi nila pinanood ng buo? Bakit nila hindi pinanood ng buo ang pahayag ni V P Sara? Kaya ang tanong dyan mga kaibigan, sinadya ba talaga nilang i-quoted si V P sa phrase na yon? Yung sa phrase lang na yun, yun lang. At bigyan ng content? Or, yun talaga ang kanilang pagkakaintindi sa words na yun? Sa sentence na yun.
Ano sa palagay nyo guys? Sinadya or yun talaga ang pagkakaintindi nila? Paki-comment po sa baba mga kaibigan. Ayan po, di ba? So, sino ngayon ang nakakatawa mga kaibigan? Sino ngayon ang nakakatawa? Paki-comment sa baba mga kaibigan. Well, para sa akin mga kaibigan, ang nakakatawa, siya. Yan. Siya ang nakakatawa mga kaibigan. Hindi si V P Sara. Klarong-klaro naman yung ano ni V P Sara pahayag eh. Di ba? Kung nag-disagree kayo sa sinasabi ko na yung point ng pahayag ni V P Sara ay maging neutral, gusto niya maging friend sa lahat at walang kalaban kahit ni isa. Kung mali ako dyan, paki-comment po. Kung tama, paki-comment. Then pakidagdag na rin ng komento at ano ang masasabi mo sa pahayag ni Usec Castro. Ang conclusion mga kaibigan, well, si V P pa rin ang may huling halakhak. <laughs> Di ba? Oh. Agree or disagree mga kaibigan? Well, paki-comment sa baba po mga kaibigan. Kung agree kayo sa opinion ko or agree kayo kang Usec Castro. Tama ba si Usec Castro sa kanyang opinion? Sa pag-quote niya sa V P Sara or mali? Paki-comment po sa baba. Yan po ang ating pinag-usapan at binigyan ng konklusyon. Ang konklusyon ko po mga kaibigan, sa aking sariling opinion, mali si Usec Castro mga kaibigan. Maling-mali po siya. Para sa akin lang. Maybe, baka iba yung interpretation nyo dyan. Para sa, para sa akin, mali talaga siya. Yung pag-quote nila kay V P, even yung kasama niyang lalaki. Sinabihan pa naman si V P na, naintindihan ba talaga ni V P Sara ang kanyang mga sinasabi? Question, no? Ano sa tingin nyo guys? Kini-question niya ang sinasabi ni V P kung naintindihan ba daw ni V P. V P Sara, naintindihan mo daw ba yon? <laughs> My God talaga. So, kayo na ang humusga mga kaibigan. Kayo na ang humusga. So, ito yung tanong na iwan natin. Paki-comment na lang sa baba ang sagot guys ha. Sinadya ba talaga ni Usec Castro ang pag-misquote ka V P Sara? Or hindi niya talaga ito naintindihan? Ayan, paki-comment po sa baba ang inyong mga opinion. Until next time mga kaibigan! Bye-bye!